Morning guys, nandito kami ngayon sa Marian, no?
Hello guys!
Marian. Pilgrims yan, oh, mga tropa. Punta kami sa dagat.
Geng geng!
Lawa.
<laughs>
Maglalangoy kami doon, tapos aahon na.
Sawa na sa tubig alat, sa tubig tabang naman.
Tubig tabang, baka walang kuto. Yan. Let's go guys. Morning guys, andito na kami guys. Oh, kadami ng tao. Ang aga namin, pero maraming mas maaga sa amin. Alright. Ah, klase na rin balik kagabi pa, no? Nag-overnight na rin. Ay, mga tulugan eh. Wala kang mumo din eh kagabi. <laughs> Oh, ha? Yo, may hawa na ngayon na rin. Dati rin gubatan pa eh. Ah. Oh no. Ah. Yung, aray ko. Alright. <laughs> Uy, hawan nga oh. Dati kagubat na rin eh. Malaking bagay nga. Oh, nagluluto na si Totoy. Toy, ano ulam? <laughs> Ano yan? Yun. Tayo guys, oh. Konti pang tao, mamaya madami na yan. Doon tayo, sa dulo. Oh, ma.
Sarap sumisid dyan.
Ay, lalangoy na tuwan-tuwa naman ang aming bata.
Marami nyo, parting are. Dini.
Ayan, oh.
Pag sa daming isda diyan nung naninisay.
Sige, alis ka. Doon sa tabi.
Sa tabi lang marami, sa tabi.
Yeah.
Hello guys, ready na tayo.
Ano? Gutom na ako eh, kayo, hindi pa.
Ay, kumain.
May kundi niya. Anak, may pandesal kayo din niya. Isa rin kayo, may pandesal din eh.
Yun na guys, ang aming mga shoulder. Shoulder. The power shoulder. Yun, lumusong na mga sundalong kawatan. Vicente, ikaw ay huwag ka sumama at malalim dyan, baka malunod.
Mga kasisid. <laughs> Mga kasisid.
Mga kasisid, eh, hindi na tayo mga kasisid, tayo mga mangangawil. Ano ang tagal naman yan? Ano gagawin dyan?
Lalagyan ng isda.
Oo, sana all. Guys, nagutom na ang mama, oh. Yun. Makain muna kami din at kami ay gutom na bago lumusong ng dagat. Good morning, good morning guys. Kain muna tayo. Dito kami sa Taal Lake. Balete area. Uy, kuha dapat na, bilas.
Madami kang balot mo kanin. Na naliligo dito. Tawa, isang bata. At ang sarap daw maligo, mainit ang tubig. <clears throat> Hi. Ano, mag-isa siya dyan. Yung mga kasama namin dito, nawawala. Ito, mga bagong dating, oh, dami nila, oh. Yung iba, kagabi pa daw dito nag-overnight. Mga bata, nagtatalunan pa, oh. Iba-iba, hindi maalat, walang kuto. Yung mangyan doon, nalulunod na, oh, lubog na ulo, oh. Nakalubog sa tubig. <laughs> Nakalubog sa tubig ang mangyan. Yan ang Taal, oh. Tama si Vicente, hindi natatakot mag-isa doon. Oh, langoy, langoy, langoy. Vicente, lalangoy ka? Guys. Alright. Yung mga tropa doon, ano, doon sila nangangawil sa dulo. Wala pa tao doon. Dito kasi may magulo na, maraming bata.
Wait lang, may batong ano, may lumot.
Ala. Okay, oh, langoy. Ay, lakad ka lang ginagawa mo. Yan. Kaya ang dala ng Tatay Ray. Ano yan? Natin titinulahin? Ha? Titinulahin natin? May dala ang Tatay Ray na lumot. Pamakain sa isda. Yeah, hi. Lumba ka, oh. Tuloy rin siya, oh. Ah, ala, sige. Kare-karera sila, oh. Wow. Meron pong Coast Guard na nagpapaalala, huwag masyadong malalim at baka may malunod. Yan, tama nga naman. Huwag kayong punta sa malalim. Yan, may mga bisita bago, oh.
Ang naliligo, wag munta sa malalim. Baka kayo'y malunod pa. Yan, may mga picture taking dito, pictorial sa Taal. Tawa isang bata. At ang sarap daw maligo, mainit ang tubig. <clears throat> Hi. Ano, mag-isa siya dyan. Yung mga kasama namin dito, nawawala. Ito, mga bagong dating, oh, dami nila, oh. Yung iba kagabi pa daw dito nag-overnight. Mga bata, nagtatalunan pa, oh. Iba-iba, hindi maalat, walang kuto. Yung mangyan doon, nalulunod na, oh, lubog ng ulo, oh. Nakalubog sa tubig. <laughs> Nakalubog sa tubig ang mangyan. Yan ang Taal, oh. Tama si Vicente, hindi natatakot mag-isa doon. Oh, langoy, langoy, langoy. Vicente, lalangoy ka? Guys. Alright. Yung mga tropa doon, ano, doon sila nangangawil sa dulo. Wala pa tao doon. Dito kasi may magulo na, maraming bata.
Wait lang, may batong ano, may lumot.
Ala. Okay, oh, langoy. Ay, lakad ka lang ginagawa mo. Yan. Kaya ang dala ng Tatay Ray. Ano yan? Natin titinulahin? Ha? Titinulahin natin? May dala ang Tatay Ray na lumot. Pamakain sa isda. Yeah, hi. Meron pong Coast Guard na nagpapaalala. Huwag masyadong malalim at baka may malunod. Yan, tama nga naman. Huwag kayong punta sa malalim. Yan, may mga bisita bago, oh. Ang naliligo, huwag munta sa malalim. Baka kayo'y malunod pa. Yan, may mga picture taking dito, pictorial sa Taal. Tayo naman, napunta pa sa malayo. Oh, ha? Wow! <laughs> Talon, talon.
Talon, talon, sige. <laughs> Yung isa di makatalon. <laughs> Sagad daw yung puwit niya. <laughs> Ano na yun maya maya? Oh. Ayos. Dami na. Lalayo na nila, oh. <laughs> Vicente. Ando na uli yan, oh. Ate, oh. Tatalon din daw. Ayan, oh. Sige. Mababaw lang naman yan. <laughs> Pag ikaw nadulas dyan, basag ang iyong balakang dyan. Oh, siya. Oh, oh, ha? Tatalon din eh, oh. Gusto rin makatalon experience. <laughs> Daga sa, oh, yeah. <laughs> Pagod na yung bata, oh. Magsisipagtalo na niyan lahat, yan nyo.
Nahuli natin ako, sariwa-sariwa.
Ano na?
Nahuli natin yung
Isa-isa, oh, sasabayan na, talon-talon na, yun. Tumalon na lahat. Oh, tumalon, dalawa. Oh, oh, alright. Oh, tumalon yung babae, kasasampala. Oh. Ubos na. Oh, ha? Ang dami. Leg, oh. Nangangantyaw. Kantyawan mga tropa, oh. Mga taga-Taguig. Taguig.
Dumami na yung tao guys. Uminit na yung araw. Mas dumami yung madlang people na naglalangoy. Yo, dami pa dito. Yan, may pa nasa gilid, hindi naliligo. Oo, nagtatalo na pa dito. Hop. Tusok na rin. Pagtalo na rin, tusok ang puwit na rin. Okay. Putok ang nguso niyan. <laughs> Okay, 1, 2, 3. Oh, oh, oh. <laughs> Ganyan lang pala yun. <laughs> Ang aming bata kasama, yun oh. Ano yung plastic tayo, re? Uwi na ang mga bisita. <laughs> Uwi na ang mga artistahin. <laughs> Ay, naku, wala nang ano din eh, lumot. Ay. Nag-uwi pa ng lumot eh. Ay, naman na. Yun, may hotdog pa oh. Pero hilaw pa. <laughs> Yeah. Uuwi na mga artistahin. <laughs> Oh yeah. Pami-pamilya sila. Kami uuwi na. Let's go. Mga nag-overnight na dito yung mga yan. Kahapon pa yan. Dami oh. Yeah. Hirap ng daan. Yeah. <coughs> Ayaw mo tumutong din sa kawayan, adare. Ayaw mo tumutong.
Mukhang putol.
Hindi, tatlo yun eh. Oh, alikabok na natin pag-akyat oh. Oh yeah. Ha, alikabok. Kasi na sana yan, tricycle.
Di na pisan para mamaya ibalik sila. Maraming tao dito. Mag-outing. Wala pang bayad. Mga entrance fee. No more.
<laughs> Ah. Grabe, oh, dami niyan oh. Dami sasakyan. Kaya wala na kayo. Bye! <laughs> Oh, what's up guys? Ito po ang aming nahuli sa Balete. Yun oh, may anong isda yan?
Ito ang isdang
Arroyo.
Ha?
Arroyo.
Dang, kamuti.
Arroyo yan?
Ah, dami. Dapat binuhay mo yan. Tapos ilagay sa aquarium. Para dumami.
Sarap niya. Ang sarap niya.
Oh, ayan oh, sarap.
Hindi pa nagkaisda kung hindi kami binigyan. Wala mahuhuli.
Alright. Di ba? Dami nilang huli, no? Yes, aming tilapiyang nahuli sa lake. Ito na po. Pinupulutan na. Pupulutan na.